Okay, so happy Tuesday. Yan. Mga ibon natin, wala kagad. Ay, ayun pala, ayun pala. Yan. Pero wala yung kalahati. Ayun yung kalahati. Yan. So, merong ano lang, ten percent to fifteen percent na uulan ngayon. Ito, may mga grizzle dito. Para liliparin natin to. Lipad, lipad, lipad. Bata na yan, ano, ni A J. Ah. Yan sila, oh. Yeah. Good luck, good luck. Yung mga ibon natin, yan. Nire-ready natin pagpagkalawang, mga tol. Yan, ayun oh. So, happy Tuesday, mga ibon, oh. Ano na siya, eight N P H. Uy, gulat naman ako dun. Ito yung mga grizzle na ano nyo. Boom. Lagi nangunguna rito. Yan. Ba, di pa pwedeng dililipad. Lipad, lipad, lipad. Lipad. Woo, woo. Yep. Alright, so yun na nga. Good luck mga tol. Happy Tuesday. And then, yeah, low fly tayo. eight N P H to ten mamaya. Yan. Ganda na puti na yun, oh. Rektang ano, rektang uwi na, oh. Okay, nine thirty ng umaga. Yun sila, oh. Yan, pagpagkalawang, uh, soon, makapag na tayo. Back to the road training tayo. Pero ngayon, na pagpagkalawang. Woo. And then, yeah, good luck mga tol. Let's go. Grabe sipag ng mga warriors natin. You know. Nag-ano sila, nag-headwind sila. Sinasalubong nila yung ano, yung hangin. So, shoutout nga pala sa lahat ng mga nag-activate na. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-send to ano na, payment na nila sa activation. Uh, yeah, kung wala kang balak mag-activate, ano, uh, just let me know para mailagay na natin sa for sale. At marami nag-aabang sa atin ng mga ibon, no. Alright, so yung mga hindi naman mabibili, uh, gagawin ko, sama ko muna sa mga tosses, kondo. Tapos, uh, tingnan natin kung ano magiging resulta pagka, ano na, pagka bebenta na, na, na natin sila. Amin na kapag ka nagkaklak na sila sa training natin before sa first race. Ito mo, ito yung grizzle laging ano, nagpa-first. Ooh, tignan mo naman. Di ba? Grabe. Sino bang di mag-ano, magpa-first lagi, di ba? Yung rekta niya, rekta sa landing board. Di ba? So, it's mean, it's a good ano, uh, tag dito, uh, landing. Pero may plano tayo for next year. Babaguhin ko yung landing board natin, itataas ko. Para ano, tag dito, uh, tataas ko ng konti para yung landing nila sakto na talaga. Alright, every year kailangan natin mag ano, mag level up. Alright, pagpagkalawang nine thirty. Uy, kakagulat naman yung mga nasa baba tapos biglang lilitaw. Yan. Grabe oh, napakaangas. Pesa, gusto ko yung mga nagsosolo.
Yung iba naman tambay pa. Mga ayaw pang pumasok agad. Ayun, ang bilis oh. So, good luck mga tol. First race natin. Uh, possible na next week kasi ano. Uh, tapusin ko lang itong activation ano natin. Activation pilang natin yan. Tapos back to the road training tayo. Hanggang sa mahit natin yung ano, yung first race. Uh, balik tayo sa short tosses. Yan. Alright, so tingnan natin kung ano magiging resulta ng ating ano, low flying. Yan, pagpagkalawang. Yan o, tingnan nyo, wala yung mga ibon. Nasaan sila? Di ba? Nasaan yung mga warriors natin? Ayun, ito may ayun, yun, oh, bilis oh. <laughs> Grabe, nag-speed sila ng nakaraan, napakaganda. one hundred miles. Ganyan sila lumipad, no, magkakasama yun, oh. Woo, napakaangas. Yup. May mga naiiwan lang nung last time, may naiwan. You know. Pero nakauwi. Perfect. Ah, wala pala tayo nawala sa one hundred miles. Dahil ano, after two days, nakabalik yung isa. Yan, yung isa nating missing, nakabalik after two days. And then ngayon, uh, recovery na siya. Uh, shoutout kay Kuya Warren. Uh, muntik na nang hindi i-activate. Pero nang hinayang, <laughs> baka biglang mag-champion. Ito naman, ano kayang ibon to? Hindi naman sila mga nangangain ng ano kasi mga mahaba eh. Dalawa. Alright, so yeah. Low play lang. Uh, mukha nasabi ko mga ibon natin. Ito yung mga ilang araw silang natenga. Dalawa. Yup. Oh, nagkawatak-watak mga ibon natin. Ay, hindi. Oh yeah, nagkawatak-watak. Ayun oh. Ito, nahati sila sa gitna. Yun, may mga ano. Pero ayos yan, uh, para mapagpagkalawang sila dahil soon, back to the normal na naman sila. Back to the ano na naman sila, uh, road training. So, yeah. Nagano lang tayo ngayon pagpagkalawang kasi ano. Uy, tong, ano mga ano yun, boom, boom, tingnan nyo. Boom, boom. So, pa isa. Boom, boom. Dahil nga ng mga warriors natin, ikaw ba naman, mapahinga ka ng mga ilang araw. Isa, dalawa. Yan. Pero yung pahinga naman nila, pandagdag katawan. Amin na, yeah, pang ano, recover. Yan. Tsaka nakakatuwa lang pala, yung mga dating nawawala, matatag na. Yan. Ano na sila, tag dito, ah, on time na silang umuwi, may mga sarili na silang mga ano, tag dito, ah, utak talaga. Yan, ay mga ibon. Oh, sarap. Ganda ng ano, tunog.
Woo. Hangin kasi. Yan. Oh, sarap oh. Woo. Tignan mo to. Oh. <laughs> Wow. Grabe, ang dami. <laughs> Pero, ooh, sarap. Yan. Low fly lang mga tol, Pagpag Kalawang. Uh, good luck sa magiging first race natin. Uh, tingnan natin kung sino yung mga mag-aano na. Tag dito, ah, uh, mapag-iiwanan. Iwanan na to ng ano, ng Warriors dahil fifty miles jump ang kanilang liliparin. So, ano to, tawag dito, ah, uh, kaya kailangan ko silang matos ng maayos, mapalipad ng maayos para ano, tawag dito, ah, hindi sila mawala sa ano nila, sa lupit at galing at bangis ng mga pag-uwit at utak sa pagtahak. Tila ba para bang kaya nilang magwasak. <laughs> Biglang tumula na si Brown G. <laughs> Yan, sige lang, low fly lang mga tol. Yan. Alright, so balik ako mamaya maya. And then tingnan natin. Let's go. Time check! Alas diyes beinte. Mga ibon natin, <laughs> lumilipad pa. May mga bumaba na kanina. Tapos biglang may lumitaw na bisita. Yan ang sinasabi ko sa mga pasaway na tumatambay dito. Yan, tambay pa more. But it's okay dahil ano, uh, lumayo yung mga ibon natin, wala sa area natin. Yung meron isang doon nalipad. You know, wala dito dahil natakot. Lumipad sila, papunta doon yata o dito. But yung kalaban natin nandun. Ito isa, puti oh. Yan, bahala ka dyan. Kailangan ko kasi silang ano yun eh. Uh, tawag dito, uh, ayun, ayun, ayun mga ibon. Yun, nalipad pa doon. Yan, kailangan ko kasi silang pagpagin. Ayun yung puti oh. Ito, sige, sige. Ayun oh. Galing, alerto yung ibon ah. Alright, so good luck mga tol. Uh, low fly lang tayo. Isang oras flying. And then, yeah. Kailangan nila yan para sa pagbalik natin ng toss natin. Alright, so good luck at good luck at good luck. At mamaya-maya balik ako. Let's go. Grabe ang taas ng dalawa na yun oh. Tawag dito, dalawang blue bar white flight o blue check white flight splash, parang ganyan. Taas. Pero, alright, may bulabog kasi. So good luck mga tol. Uh, check na sa wing kampanyon. Ayun, tatlo sila. Ay, nahabol sila. Ayun oh. Ayun ako mahabol. Kaya pala eh. Yan. Good luck, good luck. Alright, let's go. Kulang pa tayo ng anim.
Okay, grabe. Napaka ano, solid ng mga lumayo. Yung dalawa, dire-diretso. Tapos yung apat, di ko alam kung nasan lupalop na yung mga yon. Ba, yo, shoutout nga pala kay, ano, kay Thomas Hurt and kay Norma Kulili Hurt. Yo, maraming maraming salamat sa suporta. Thank you for your support, buddy. And good luck for your birds here in Capistrano Classic One Loft Race. Let's go. Grabe, lupit na ito. Inabot na sila ng eleven. Dalawa sila magkasama. Nasaan na? Kanino kaya to? Pag ito nag-clock na, bali nasa ano sila, two two six tsaka two two seven. Yung clock number nila. Kasi hinihintay ko pa rin yung apat. Ayun oh. Grabe oh. Kasama pa rin dalawa. Dalawang blue bar, uh, dalawang may white light. Tumaas pa nga eh, oh. Alright, good luck. Saan kaya napadpad yung mga ibon natin? Ayun oh, dalawa sila. Baka yung iba nagtago na. Pero malabo kasi maaga pa para, para ano eh. Magtukod eh. Ayun oh. nine, ten, eleven, magkano? two hours something. Tama ba? nine thirty, ten thirty, one hour. Tapos dapat eleven thirty, two hours. Oh. eleven pa lang. So magdadalawang oras pa lang. Alright, so good luck mga tol. Let's go. Ayun pa sila. Oh, oh, grabe. Naglalaro lang oh. Alright. So pag ito for sale, bilhin nyo na kagad. Malay nyo for sale to. <laughs> Alright, let's go. Grabe, ito yung mga ibon. Ito, dalawa. Tapos merong isang blue bar na, ayun, isang blue bar. Tapos ito, isa pa. So, apat. Isa na lang kulang natin. Grabe, saan kaya nagpupunta tong mga to, no? Grabe. Sana lang kasi may isang blue bar white light na pumasok agad. Biglang lumitaw. So, good luck mga tol. Isa pa kulang natin. So, kailangan bumaba na to. Pumasok na tong apat na to. Para isa na lang ang antay natin. Ayun, nagsama-sama na yung apat. Gumala sila eh. Nasabik. Alright. So, good luck mga tol. Ito, magkakasama na yung apat. Let's go. Sila, oh, apat. Yan, oh. Kulang pa tayo ng isa. Dapat ano to eh. two, three, one. So, meron na tayong ano, twenty-six plus apat. So, thirty. Kulang tayo ng isa. Sana still alive pa siya. Nasaan man siyang lupalop, nagtatago, lumilipad. Okay, so yeah. Good luck mga tol. Uh, meron tayong mga for sale. Check na sa Week Companion, Capistrano Classic One Loft Race. Yan, ayaw pa bumaba ng ano, eleven thirty. Grabe. two hours. So, isa lang ang ibig sabihin niyan.
Ready to go. Let's go. Mukhang puro for sale tong nalipad ah. <laughs> Apat pa rin nagkaklak sa for sale natin. Alam ko, ano na to eh, uh, pito. Parang pito yata. Grabe, napakalupit ng mga ibon na to. Kanina pa sila rumoronda, dalawang oras. Ito, itong apat na to. Siguro tatlo rito, puro for sale. Yan. Alright, so good luck mga tol. Yan. Love training tayo ngayon, love fly. Pagpag Kalawang because uh, soon magpa-first toss tayo, tapos back to the normal. Race na ulit. Yan, apat. Ayaw pang bumaba. Meron pa tayong isang hinihintay. Sana buhay pa. Alright, so tara, let's go. Tingnan nyo mga itsura ng mga ibon natin, oh. Alright, yeah. Bibigay tayo ngayon ng pang-oregano eh. Yan. So yeah, mamaya na lang ulit. Tigilan yung mga ano natin, warriors. Ayun na. Ang laki, grabe. Ayun na, bumilis. Bumilis. Red tail. Hindi ka masundan, sa mata. Yung mga ibon, nawala na. <laughs> Bahala kayo dyan, nagugutom na ako. Baka iwanan ko na sila. Iniiwasan ko kasi makapasok. Baka may makapasok at ayun, isa. Kasi kasama mo. Isa na lang siya. Isa sa mata. Isa na lang nakikita ko or baka ito yung isang hinihintay natin kanina pa. So yung apat magkakasama pa rin. Possible. Sana. <laughs> Yup. Kasi may apat na magkakasama, di ba? So, tingnan natin kung isa to sa mga hinihintay nating ibon. Kasi nga yung lima ay wala pa. Kanina apat magkakasama. Tapos ito isa lang. Kakalitaw lang sa tuldukan liparan. Ayun oh, mukhang bababa na. Yup. So, tingnan natin kung nasan yung apat. Pag magkakasama pa yung apat tapos ito nakababa na, ay napakalapit ng isa na to. Grabe, yung ano natin, yung wind natin ngayon is ano na, crosswind na kung tinatawagin, uh, wala na siyang direksyon. Kaya wala na siyang direksyon. Dito nyo, titigan nyo lang yung ano, kaulapan. Meron papuntang left, right, left, right. <laughs> Yan, ah, uh, grabe, maya maya papasok na tayo. Ito na isa, baba na. Ito, bababa na to. Kulang ng ano, mga kasama mo, nasa na? Wala kayong sawan lumipad ah. So, na ano lang tong mga to, nasabik. Possible na ano nga no, magkakasama yung apat kasi parang bago sa mata, mata tong isang to. Ayan na.
Okay, so yun na nga. Hayaan ko na muna bumaba to. After ng dalawang oras, ang clock na ito is pang two two seven. two two seven. Tignan nyo naman, pang two two seven, nagmamadali. <laughs> Oeng. Ayun pa isa. Ay, tatlo. Kasama to sa ano. Tatlo, tatlo. Kasama siya sa apat kanina. Ayun, tatlo magkakasama, oh. Kala ko naman kasama na to sa ano. Kala ko isa na lang, wala na tayong hihintayin. So may hinintay pa tayong isa. Alright, so good luck at sana still alive pa yung isa natin. Baba na, ka na, baba na kayo. Ayos at buhay pa yung ating hinihintay na isa. Ito na. Bale, ito na sila. Apat na ulit sila dito lumilipad. Eh no, grabe. So meron tayo sa loob na two two seven. Tapos uh, possible na meron pang dalawa rito for sale. Kasi ang pagkakabilang ko kanina sa for sale natin is pito na. Yan. So grabe. Napakalapit ng mga ibon. Pang ano, pang matatagan. Alright, so yeah, gagawin ko ah. Papasukin ko lang tong ano na to, sabay tingnan natin mga for sale. Pero yung iba di ko na makikita kasi nga na, nakahalo na sa madami. Pero itong mga huling magka-clock, uh, may ipapakita ko pa. So tara, let's go. Ito na, ganda na ito. Oh. Pang two two ano to? two two nine. Yan, two two nine, two thirty, and two thirty-one. Yan, so tingnan natin kung sino dyan yung mga for sale. Alright, let's go at makakain na tayo. Okay, so ito yung kanina pang ano, lipad ng lipad, si two six five nine three one Splash. Grabe, napakatagal ang liparan na ito. Yan. Nasa ano siya? Lagpas siya ng dalawang oras kalahati. Yep. Napakatibay. Isa to sa mga for sale, mga tol. Yep. Tingnan ko pa yung mga isa, isa pang ano. Alright, balik ako. Okay, ito naman yung ano, yung two six five nine seven five Blue Bar. Yan. Grabe, napakatatag. Yan. Tatlo silang for sale na magkakasama yata, apat. Yan. Mga last clacker pa eh, no? Nagpapakitang gilas. Alright, ito blue bar head. Alright, ko pa tayo. Okay, napansin ko magkaka parang pare-pare sila ng ring band. two six five nine seven seven. I think isa lang may-ari ng tatlo na to. Yan, grabe. Ito yung sinukuan. Yan. Dahil uh, kapos yata sa budget. Yan. Uh, sabi ko nga, hindi porket mabagal yung ibon, is wala nang ibubuga. So baka pang long distance sila, nabibitin sila sa liparan, tapos sa malayo pala sila gagalaw. Mas gusto ko sa low fly sa malapitang training, mababagal yung ibon. Isa yan sa mga gustong-gusto kong ibon. Dahil ibig sabihin, lumilipad sila. So pagdating ng malayuan, alam mong kayang-kayang liparin ng ibon yung ganong kalayo. Alright, so yun na nga at ito yung tatlong magkakasama sa ano sa low fly. Bali, lima silang kulang natin kanina. So nandito na yung lima. And then, yeah, uh, peace out na muna. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. At kung gusto nyo kumuha sa mga for sale natin, check nyo yung Wing Companion, then check nyo yung Capistrano Classic. Ano, no, no. For sale, Capistrano Classic. Tapos, just let me know. Give me a text, eight five zero, four five four, five seven six three. Let's go.